Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, bukas na application para sa Senior High School Voucher Program para sa school year 2024-2025. Ayon sa Department of Education, pwedeng mag-apply ang mga nakapagtapos ng grade 10 ngayong school year mula sa mga pribadong eskwelahan na hindi nakapag-kalooban ng Educational Service Contracting o ESC. Pwede rin ang mga nakapagtapos ng grade 10 hanggang 2016 at hindi nakapag-enroll sa grade 11. Gayun din ang mga estudyanteng nakapasa sa Alternative Learning System Accreditation and Equivalency Test para sa grade 10 hanggang noong 2018. At ang mga estudyanteng nakapasa sa Philippine Educational Placement Test naman para sa grade 10 hanggang noong 2016. Automatic namang qualified ang mga estudyanteng mula sa mga pampublikong paaralan na nagtapos ng grade 10 ngayong school year. At mga nabigyan ng Educational Service Contracting o ESC.
Sa mga nais mag-apply, kabilang sa requirements ang 2x2 colored ID photo, notarized na affidavit ng financial capacity ng pamilya, pirmadong consent form ng magulang para sa mga estudyanteng 18 years old and below, certificate ng financial assistance ng junior high school, certificate ng rating of completion ng mga nakapasa sa ALS, A&E and A&E test at certificate ng rating of completion ng mga pumasa sa PEP o PEPT o Philippine Educational Placement Test. Kailangan mo nang gumawa ng account para sa application sa website ng DepEd hanggang June 2. Deadline para sa pagpasa ng application ay June 4. Sa July 12 ilalabas ang listahan ng mga kwalipikado para sa Senior High School Voucher Program. Para sa iba pang detalye, bisitahin lamang ang Facebook page ng DepEd.
Ito naman, mabilis ang balita kaugnay sa galaw ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Posible pa magkaroon ng rollback na 10 centavos hanggang 50 centavos sa kada litro ng gasolina ayon sa mga kumpanya ng langis. Pwede namang tumaas ng 30 centavos kada litro ang presyo ng diesel.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na ligtas at 23 Pinoy na tripulante ng oil tanker na inatake ng grupong Houthi sa Red Sea nitong Sabado. Ayon sa DMW, bagamat bahagyang napinsala ang barko, nagpapatuloy na ito sa paglalayag. Batay sa mga pahayag ng US Central Command, naglalayag ang MT Wind ng tamaan ng missile mula sa grupong Houthi. Patuloy na nakikipag-ugnayan ng DMW sa International Maritime Authorities, shipping companies at local manning agencies kaugnay sa kaligtasan ng mga Pinoy seafarer na bumibiyahe sa high-risk areas at war-like zones.
Ramdam na ramdam ang init ng laban sa finals ng NCAA Season 99 Volleyball Tournament. May tigisan ng panalo ang Benilde Lady Blazers at Perpetual Altas. Darito yung Sports Hirit ni Mav Gonzales.
Longest rally of the match.
Na-sweep ng Benilde Lady Blazers ang Game 1 ng Best of 3 Finals ng NCAA Women's Volleyball Season 99 sa Filoil Arena kahapon. Nakipagpalitan ng spikes at blocks ang Letran Lady Knights na nagbabalik NCAA Finals matapos ang 12 taon. Pero kinapos sila at natapos ang first set sa 25-21 para sa Benilde. Sa second at third sets, nakuha na ng Benilde ang rhythm nila at nakalayo ng score.
Gamit!
Sinubukan pa ng super rookie ng Letran na si Gia Maquilang na isalba ang laro.
Maquilang!
Nang isang puntos na lang ang Benilde sa panalo, pinahirapan sila ng Letran. Pero hindi natinag ang defending champions at tinambakan ng Benilde ang kalaban 25-15 at 25-14. Best player of the game si Mitch Gamit na may 11 spikes at 3 block.
Sobrang saya po and thankful din na magaan yung game namin. Nagawa ng bawat isa yung part nila.
Ayaw naman daw ni Coach Jerry Yee na umabot pa sa Game 3 ang finals.
Sila nagkakaroon ng kumpiyansa, yung kalaban, I mean, nagkakaroon ng kumpiyansa, nagkakaroon ng idea na kaya nila. So, we would like to keep it grounded. Mga ganyang 3-game series, <laughs> syempre, yung number one, yung puhunan, and then nag-set ka na kumbaga ng tempo for the next games.
Mas mainit naman ang laban sa Game 1 ng Men's Volleyball Finals sa pagitan ng Perpetual Altas at EAC Generals. Umpisa pa lang, matindi na ang rallies at nasungkit ng Generals ang unang set. Pero nakabawi ang three-time defending champions Altas at dire-diretso nang nakuha ang second to fourth sets.
Nawala po yung focus namin kasi na-overwhelm po kami sa tao kasi first time ulit namin maglaro sa gano'ng karaming tao. So yun, ayun, sinabi ni Coach na ibalik lang namin yung sarili namin. Then naibalik naman namin, nakapaglaro kami na maayos.
Sa susunod na linggo, May 26, ang Game 2 ng NCAA Volleyball Finals. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Face card never declines. Ang peg ni Kapuso Prime Gem Bianca Umali. Sa Instagram, pinost niya ang kanyang entry sa Passport Photo Challenge. Simple yet striking ang ganda ni Bianca. Trending ang pictures na pinusuan ng halos 60,000 netizens. Napakomment nga ng "Hi ganda" ang kanyang boyfriend na si Ruru Madrid.
Rumampa sa kabi-kabilang Santa Cruz ng ilang Sparkle Stars at Beauty Queens. Kagabi kabilang si Miss Universe Philippines 2022 and Sparkle Star Celeste Cortesi sa Grand Santa Cruzan sa Sorsogon City. Stunning si Celeste in her blue dress bilang Reina del Cielo. Game din si Celeste sa fans na nagpa-autograph at selfie sa kanya. Rumampa rin sa Santa Cruzan doon si Miss International 2023 third runner-up Nicole Borromeo at Miss Supranational 2023 first runner-up Pauline Amelinckx. Sa Hermosa, Bataan naman, rumampa si Abot Kamay na Pangarap star Klea Pineda bilang Reyna Elena. Reyna Elena rin si Mikee Quintos sa Grand Sagalahan 2024 sa San Rafael, Bulacan.
Sa kaugnay pong balita, hindi katanggap-tanggap. Yan naman ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa direktiba ng China na hulihin ang mga banyagang papasok sa kanilang border sa South China Sea.
That kind of action would be completely unacceptable to the Philippines.
Batay sa ulat ng isang Hong Kong-based Chinese media, simula Hunyo ang mga mauhuli ng China Coast Guard ide-detain ng hanggang 60 araw ng walang paglilitis. Inaangkin ng China ang malaking bahagi ng South China Sea kabilang nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Inanunsyo ng China ang direktiba kasunod ng civilian mission ng grupong Atin Ito sa West Philippine Sea. Sabi ni Pangulong Marcos, gagawin ng gobyerno ang lahat para maprotektahan ang mga Pilipino. Hiningan ng GMA Integrated News ang pahayag ng Chinese Embassy kaugnay rito pero wala pa silang sagot. Nang tanungin naman tungkol sa umano'y audio recording ng pagpayag umano ng Pilipinas at China sa new model kaugnay sa paghawak sa sitwasyon sa Ayungin Shoal, duda rito ang Pangulo.
The fact of the matter is, there have been mentions of a tape that says, that confirms that there was this agreement, etc. It's very hard to come to any conclusion until we know that the thing actually exists.
Ngayong araw naman, sisimulan na sa Kamara ang pagdinig sa umano'y Gentleman's Agreement ng Pilipinas at China tungkol sa South China Sea na sinasabing napagkasunduan daw ng dalawang bansa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sandaling nagliwanag ang gabi sa ilang bahagi ng Spain at Portugal dahil sa comet fragment o bahagi ng comet. Nagkulay green ang kalangitan ng Cáceres, Spain dahil sa tila maliwanag na bola na ayon sa European Space Agency ay isang fragment o kapirasong tipak galing sa isang comet. Nakunan din ang ilang security camera sa Braga City ng Portugal. Ang pagdaan doon ng celestial fragment ay may bilis na aabot sa 45 kilometers kada segundo bago ito bumagsak sa Atlantic Ocean. Mababa po ang tsansang ma-recover ito ayon sa mga eksperto.
May mga nahuhuli pa ring motorista na illegal na dumaraan sa EDSA Busway at isa sa kanila wala pang lisensya. Live mula sa EDSA Ortigas, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Nagpapatuloy ang pagmamatsyag ng Special Action and Intelligence Committee for Transport dito sa EDSA Busway. Nagbabantay sa mga illegal na dumadaan dito sa EDSA Busway. Akala ng mga ilang rider na mapapabilis ang kanilang biyahe ngayong Lunes na umaga na dumaan sila dito sa EDSA Busway Carousel. Pero lalo lang silang naabala at nabutasan pa sila ng bulsa. Nakaabang kasi ang mga operatiba ng SAIC dito sa southbound lane pagbaba ng EDSA Ortigas Flyover. Hininto ang di bababa sa walong rider at ininspeksyon pa ang kanilang mga dokumento. Kinumpiska rin ang lisensya at inisyuhan ng traffic violation ticket para yan lang muna ang hawak nila. May isa pa nga nahuli na walang lisensya. May multang 3,000 pesos ang violation na driving without license kung nakalimutan o expired ang iyong lisensya, bukod pa sa kung anong traffic regulation ang iyong nilabag. 5,000 pesos naman ang multa para sa first offense pag mahuling gumagamit ng EDSA busway. Para lang dapat kasi ito sa mga bus at mga emergency vehicles na may pasyente o kaya authorized document. Ang problema rito, halos araw-araw na nanguhuli ang SAIC ng mga di otorisadong gumagamit ng busway pero tila hindi nauubos ang mga pasaway sa EDSA. Pakinggan natin yung pahayag sa ilan sa ating mga rider na hininto kanina ng SAIC.
Nagmamadali po ako eh.
Malilate na kasi, kaya yun ang way ko na lang para medyo mabilis. Opo.
So Igan, narito pa rin ang mga operatiba ng SAIC sa ating likuran na nagmamatsyag dito sa may center aisle ng EDSA Busway. Pero para hindi na lang talaga maabala, iwasan na lang gamitin itong EDSA Busway dahil talaga meron talaga mga designated vehicles lang na maaaring gumamit nito. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
May natutunan ako kay Ivan ngayon, ha? Okay? Ganyan. And slow down, guys. So let's slow it down right now because eto ang aking unang chika. Hello, KathDen fans! Sure na, sure na. Muli magsasama sa pelikula sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Yan ay sa first power collab ng Star Cinema at GMA Pictures na Hello Love Again. Ang mga detalye sa unang chika ni Aubrey Carampel.
Ethan.
Magtatagpo din ang mga futures natin balang araw.
Let's make that happen.
The long wait is over! Dahil after 5 years, muling magsasama sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Muling maghe-hello sina Joy at Ethan sa most awaited movie sequel, ang Hello Love Again. Ito ang continuation ng kanilang love story na nagsimula sa 2019 film na Hello Love Goodbye.
Parang panaginip, hindi po kami, well, ako po and kaming lahat po, hindi po kami makapaniwala na finally it's happening. It's happening this year. And we couldn't be more excited po on what's about to unfold in the next couple of months.
We thought we already said our goodbyes, but here we are saying our hellos, diba?
Magaling sila magsulat.
As kapamilya, kapuso. This is a first, a lot of firsts, and excited lang siguro ako. So thank you so much for giving us another opportunity to tell another story and to share Ethan, continue sharing Ethan and Joy's story.
Present sa new movie announcement ang mga opisyal ng GMA Network at ABS-CBN. Kabilang si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, First Vice President of Public Affairs and GMA Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, GMA Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz, Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo, and Senior Talent Manager Tracy Garcia. Sa panig ng ABS-CBN, naroon si ABS-CBN Corporation President and CEO Carlo Katigbak, COO for Broadcast Cory Vidanes, Head of ABS-CBN Films Chris Gasman, at Content Productions and Operations Head of ABS-CBN Films Maricel Samson Martinez. Ang Hello Love Again, ang first power collab ng Star Cinema at GMA Pictures.
3 years in the making and it's worth the wait. I'm very happy that this is the first collaboration between Star Cinema and GMA Pictures. And marami pang susunod, kaya that's double the excitement.
Reunited din sina Alden at Kathryn sa writers ng pelikula at sa direktor na si Cathy Garcia Sampana.
Tinutuloy lang natin ang kwento, lumilipat lang ng lugar, pero ganun pa rin, this is all about Filipino workers working and living abroad.
Gaya ng ipinakita sa teaser, nasa Canada na sina Joy at Ethan na unang nagkakilala sa Hong Kong bilang mga overseas Filipino workers. Si Kathryn daw aminadong natakot noong una na gawin ang sequel ng pelikula.
Kasi hindi ko alam kung should we just leave it as it is or maybe gumawa na lang kami ng bagong kwento ni Alden or better na ituloy siya. But then, nung pinag-isipan ko siya, if I put myself aside, not being part of the cast, parang me din, ang dami kong questions. Ang dami kong gusto malaman, kamusta si Joy? Is Ethan okay? Nag-survive ba yung LDR nila? Kamusta yung buhay niya sa Canada? Nagawa ba niya yung dreams niya? So for me, I think Hello Love Again will provide all the answers <laughs> to my questions and to all our questions.
Si Alden naman, looking forward ng simulang muli ang kwento nina Joy at Ethan.
I couldn't be happier today kasi parang this gave me another motivation, yung gigising ka sa umaga na meron kang nilulook forward. So I'm so excited. I'm very happy that this is happening. To everyone po, sana kung paano nyo sinuportahan yung Hello, Love, Goodbye, sana makuha din po namin yung suportang yun and more pa, times two pa.
Sa November 13, mapapanood ang Hello Love Again in cinemas worldwide. Ito ang Unang Balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
But anyway, ito mga kapuso chika para sa mga ARMY, may update si BTS member V sa kanyang military life. Sa kanyang story sa Instagram, nag-share ng photo si V suot ang kanyang military uniform at kasama ang ilan sa platoon members niya. Sa translation ng kanyang caption sa photo, yan daw ang current situation niya. Kabilang si V sa Special Mission Unit ng Army Capital Defense Command matapos mag-enlist sa South Korean military noong December. Sina BTS members RM at Jimin naman, may pati sa online special episode nila na Mini and Moni Music. Nagkwakwentuhan sila tungkol sa i-release na album ni RM na Right Place, Wrong Person. Mapapanood ang special episode sa May 25. Kasalukuyan din nilang kinukumpleto, pati ng iba pang BTS members, ang kanilang mandatory military service sa South Korea. Samantala, may bagong award para kay Kapuso multi-awarded journalist Jessica Soho. Sa The Global Filipino Icon Awards 2024 sa Dubai, ginawad kay Miss Jessica ang Icon of Filipino Media Excellence Award. Kasabay ito ng pagkilala sa mga overseas Filipino workers sa Middle East. Sa kanyang acceptance speech, binigyan ng tribute ni Jessica ang OFWs dahil sa kanilang katatagan, kasipagan at pagmamahal sa kanilang pamilya. Hinandog din ni Miss Jessica ang parangal sa kanyang team sa KMJS.
Sa gitna ng paghahanda para sa 2024 Paris Olympics, may panibagong ginto si Pinoy pole vaulter EJ Obiena. Lumaban si EJ sa USATF Los Angeles Grand Prix sa Amerika kahapon. Nakapagtala siya ng 5.80 meters para manguna sa kompetisyon. Noong Pebrero nang huling magka-gold medal si EJ matapos lumaban sa Croatia at Germany. Nanatiling pangalawa sa world ranking ang pole vaulter natin na si EJ. Isa rin siya sa mga Pilipino magtatayo ng bandera ng Pilipinas sa Olympics sa July. Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.